Alam nyo ba na isa ito sa pinakasentro ng Nigeria?
Hello, hello, hi, mabuhay mga ka-Etchosera. At ayan, welcome sa aking mini vlog. And for today's video ay nandito nga po tayo ngayon sa Lagos, Nigeria, kung saan ito po ay ang kanilang business center. And ito na rin po ang pinakamalaking city nila dito sa buong Nigeria. At alam nyo ba mga ka-Etchosera, ay meron lang naman silang 21 million population dito sa Nigeria. At kung kilala nyo mga ka-Etchosera, yung vlogger na Nigerian na marunong magtagalog, na si Zombie Togi, ay taga dito po mismo siya sa Lagos, Nigeria. At wala kaming pake. Tama, mali? Charis! Mga ka-Etchosera.
At ayan guys, nandito kami ngayon sa crew mess namin at kasama ko ang mga Nigerian Navy dito and nakipagchika tayo ng very very light sa kanila.
Yeah, say hi to the Philippines.
Hi, Philippines.
Yeah. My friend, say hi.
Hi.
Yeah. They are Navy here in Nigeria. And they are very, very good, man. I love Nigeria.
Thank you.
Yeah. They are very, very kind person. My friend, say hi. Why you look lonely?
I look lonely. I don't look lonely.
Yeah, you look lonely.
No, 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 no. Wow. As a military man, I have to look like that.
See, this guy is very happy. See?
Darlings. Yes, I already taste. Oh, that one is different one. Different, yeah.
Tikman mo daw para ano. Ayan guys, bumili sila ng sarili-sarili ng tinapay. Kasi nga wala kami tinapay dito sa barko. Ayan guys. It's better, no?
At dahil nga nakapag-shore leave ang ating mga security at ayan, bumili sila ng pagkain sa labas at ayan, titikman natin yung kanilang famous na pagkain dito sa Nigeria.
Better than how much you buy this one? Yeah.
Ito ay tinatawag nilang fufu.
My friend, what do you call this one? Fufu. This is fufu. And how about this?
This is vegetable.
Vegetables.
Yeah.
This is popular in Nigeria.
And alam nyo guys, ito ay kasaba na malagkit na maasim siya. Tapos, isasabay nila doon sa mixed vegetables na may tuyo. Tapos medyo malapot siya guys.
This water leaf.
Water leaf?
Yes, water leaf.
Nigeria food, this one?
Yes, it's Nigeria.
Ah, okay.
It's Nigeria.
Ito daw guys yung ano, yung tawag dito, pinaka popular na pagkain nila dito sa Nigeria.
Yes.
Yes. Fufu together with vegetables.
Vegetable. Yeah.
And say hi, my friend. Hey, hi, Daniel. Daniel is Daniel and Tuki. Tuki?
Yeah.
Hindi para siyang ano eh.
You gotta go chop.
Eh, trinay ko siya. Ito, try natin siya, guys. I will try natin siya. Kuha tayo. Malinis siya, guys. Pagkain nila to.
Eat it now.
Ay, parang siyang kamoteng kahoy na may ano, na may halong tuyo. Maanghang siya. Good ah, very good ah. Sarap siya. Maanghang.
Sweet.
Hmm? Hmm? It tastes spicy. Very spicy.
Eat more.
No, it's okay. I'm happy. Yes, yung pagkain nila. Oh.
But you don't get bad news. Don't get bad news.
See? Very good oh. Maanghang siya.
Alpha. Nothing like that.
Ayun guys, may tuyo siya oh. May tuyo. Halong tuyo. Then, like this. At ayun lamang mga ka-Etchosera, patuloy lang po kayong mag-comment, mag-like, mag-share, mag-follow, at para updated po kayo sa aking mga videos. At maraming salamat po sa mga pagsuporta ninyo. Hanggang sa muli, babush! Guys, thank you mga ka-Etchosera.